I think nasa bakasyon pa si Miss Maharlika, di ba? Pero hindi niya mapigilang hindi mag-live. Nakapag-live ng dalawang beses kahapon. Kaya, at hindi rin pinapansin ng media. So sabi ko, okay, let's, let's support the vlog, di ba? Yung mga revelations niya. Kasi eventually, napapatunayan natin na yung mga sinasabi sa kanya na puting ahas ay mga totoo or nagkakatotoo, di ba? Katulad nga po ng nangyari na bumili daw yung government sa Bunena. Napakarami pa mga binulgar-bulgar eh. Di ba ni Miss Maharlika, bumili sa Bunena dyan sa Nueva Ecija ng sibuyas ng five hundred mahigit, tas binenta sa Kadiwa ng one hundred seventy-five para palabasin na mura ang sibuyas noong December, na may nabibili pang murang sibuyas. So actually, ano yun eh, parang panlilin lang sa tao, di ba? Mahal talaga yung bili sa sibuyas, binenta na lang sa Kadiwa para nga palabasin na hindi naman talaga, may mabibili tayo ng mura. Umabot ng eight hundred fifty ang sibuyas noong December, mga ate at kuya. So, yung epekto ng smuggling and hoarding ng mga negosyong namamayagbag sa Pilipinas, yun, tumaas ang presyo. It skyrocketed and maybe that, uh, that situation that happened in December, maybe may kino-cover up lang na ano eh, ganap nun, malaking ganap, di ba? So, ganyan yan. Kapag kami matinding anomalyang dapat hindi na mapag-usapan, ay kailangan may ibang bagay na mangyari, di ba? Oh. So, yeah. Marami pang expose si Miss Maharlika katulad ng mga sa Okada na yan, uh, katulad itong sa Lotto, at saka sa mga raid-raid nga. Speaking of smuggling, pag-usapan natin mamaya yon kasi uh, yung bigas daw ay ire-repack at tatawaging Malaya Rice. So sabi ko nga, kung, kung naibulgar ni Miss Maharlika ng maaga, baka baguhin yung pangalan ng mga sako, hindi na Malaya Rice. Baka gawing uh, mabango rice or something, di ba? Kaya lang, nagastosan na ng malaki. Anyway, kailangan maano nila, no? Ma, ma, mabago nila yung mga expose ni Miss Maharlika kasi nag, yung kanya mga binubulgar na isinishare sa kanya ng puting ahas ay, oy, two hundred na tayo, dagdagi ang likes. Ay, ano, ang mga binu-, ang mga ahas na ito ay nasa mga departamento, nasa agencies kung saan hindi na nila masikmura ang ginagawa ng mga nakaupo. At eto nga po ang isang pasabog ni Miss Maharlika ngayon, meron daw, ang nananalo daw sa loto ay hindi lang sina Barney Kells at saka sina, sina Langka na manager ni Barney Kells. Panoorin natin ang video. Pasensya na kayo kung mag-e-echo man ha, kasi hindi ko, hindi ko gamay itong bagong setup ng aking Kinemiratic eh. Pagpasensyahan nyo na. Um, yeah. Weekly daw ang delivery kay Queen Palaka ng salapi. Dinadala doon sa Forbes Park na ang pangalan ng street ay parang pangalan ng isang apakatibay na kahoy sa Pilipinas na mukhang pinamamahayan ng mga engkantado at engkantada sa aming <laughs> paniniwala sa Kabisayaan. Ito po yung video ni Miss Maharlika and mag-react tayo patungkol dito. Um, Sabi nga po niya, linggo-linggo na nagre-remit ang mga tagatayaan ng numero kay Ma'am Shikels doon sa, sa bahay nila, sa residence nila sa Forbes Kinemelatik. And uh, what else? Yung sa sobrang dami daw ng nakulimbat tinginan ni Queen Palaka, ay dinala na daw sa mga, dinala na daw abroad ang mga, ang, ang kadatungan. And doon na daw diniposito sa offshore account. Even si Miss Sass po nagpost patungkol dito, ha? Di ba sabi ni Miss Sass, totoo ba, uh, can you confirm, Ma'am Shikel? Parang ganun yung message ni Miss Sass, di ba? Pero hindi accurate, ha? Sasabihin ko lang. Can you confirm, Ma'am Shikels, na ikaw ay sumakay ng Qatar Airways papuntang Doha? Yan ba ay stopover lang? Pero eventually tutuloy ka sa Europe, sa Germany, or sa Switzerland? Nag-vlog tayo patungkol dyan. So, may puting ahas si Miss Sass at ang puting ahas ni Miss Sass ay pareho ng mga sinasabi ng puting ahas ni Miss Maharlika. Panoorin po natin ang video. Excuse me, i-discuss kasi ni Miss Maharlika dito yung kabulukan ng sistema ng tayaan ng numero. May, may puting ahas siguro na may-ari ng lotto outlet na pwedeng sila din kasi yung teller noon or sila yung tumatao doon kasi maliit lang naman ang mga lotto outlets eh. Usually, kasya lang ang isang tao, di ba? So makikita ang mga lotto, lotto outlets sa mga malapit sa palengke kung saan crowded, di ba? At ang mga kababayan natin talaga sa grassroots or nasa mababang uh, antas, baga, ng pamumuhay. Siyempre yung mga middle class medyo bibihirang tumaya sa lotto, di ba? Lalo yung mga upper middle class, tsaka mga elite, hindi mo maririnig na tataya ng lotto yan. <laughs> Siyempre yung mga purita, lolo na katulad ng inyong Principesa ang tataya sa lotto, no? In fact, yung nanay ko laging tumataya dyan. So, meron din mga lotto outlets sa mga malls, di ba? At yun pala, kapag nag-franchise ka ng ganyan, syempre ang expectation ng mga tao, wow, biga, at saka may kakilala nga akong franchisee niyan eh. Bigatin talaga. May, may kaya, parang middle class sila, yung nag-franchise ng lotto outlet. Yeah, parang considered middle class kasi may kaya. Pero I don't know kung nasustain yung business kasi yung pwesto niya na malapit sa palengke dati, wala na. And marami ng competitors. Hindi ko lang alam kung magkano kasi yung franchise fee ng lotto eh. Parang dati siya lang isa yung may pwesto sa market and then naging tatlo, apat na, no? Iba't ibang, ano yan, mga kasi depende talaga yan kung, kung may tao makaka-afford gusto mag-franchise kasi nga parang ino-offer din yan eh. Uy, mag-ano kayo? Pag nagtatanungan ang mga, di ba, ang mga rich-rich minsan, ano negosyo nyo? Or yung not so rich pero, di ba, nakakaluwag-luwag. Ano negosyo nyo? Ganyan-ganyan. Ikakwento na, ay, meron lang naman kaming lotto outlets.
Pero ngayon daw, sa panahon ngayon, or maybe sa administrasyon ni Popsicles ngayon, hindi na totoo yung kasabihan na kapag may lotto outlet ka, ay ikaw ay rich rich. Kasi para ka rin nagpa-franchise ito ng, di ba, ng Jollibee, seven eleven, yung mga ano, mga food chain, ganun, convenience stores. So ito nga lang maliit, siguro maliit na negosyo, pero baka okay ang income at mas maliit yung franchise fee. Baka hindi ito umaabot ng five million per outlet eh. Or maybe more. I don't know. Hindi ako sure. Kasi naalala ko po, ang, ang franchise dati ng Jollibee ay nasa forty million per pwesto. Kung gusto mo magkaroon ka ng negosyong Jollibee, forty million. Baka fifty million na ngayon. Hindi ako sure kung tama yung figure. seven eleven milyones din po yan. So baka yung lotto mas maliit. Anyway, sabi ni Miss Maharlika, may kumontak sa kanyang isang lotto teller. Pero kanila yung lotto na pwesto. Pakinggan po natin ha. Alright.
Okay, dito sa P C S O. May kakilala siya sa P C S O, naengganyo siya, o baka naman, sabi ganon, gusto mo magtayo ng lotto outlet kasi maganda ang kitaan, ganyan.
Yung puting ahas.
Tapos ang sabi ng sender natin, ang masasabi ko lamang po, kami ay nabudol ni Bongbong Marcos.
<laughs> Ay! May commercial, ginoo ko. Ano ba yan? May commercial. What the heck? Anyway. Oo. Okay.
Kami po ang, grabe po ang pahirap nila sa mga ahente at lotto owners. Maging sa mga kagaya ko po na lotto teller. Na mamasukan man po o hindi, lahat po kami ay nahihirapan sa demands ng P C S O. Ngunit ang komisyon ay binibigay nila sa amin ay kakarampot lamang.
Thank you, Ate Saravina.
At ito po ay may tinata ay tinatawag na commission tax. Maybe you know this.
Oh?
Kakarampot na lamang po na six percent may bawas pa.
six percent?
Mga buwakaw po talaga ang nasa P C S O ngayon. Taliwas sa inaakala ng karamihan na kapag ikaw ay isang lotto owner, ikaw ay giginhawa sa buhay. Actually, ganun din yung understanding ko eh. Na kapag outlet ka, may pera ka, di ba?
Yeah.
Kasi may, oo, may ano ka, ikaw may-ari. Pero sabi niya, mga walang puso po ang mga taga P C S O at karamihan po sa kanila ay mga, mga, mga mayayabang, hambog at tatamad-tamad pa sa isang branch office namin doon sa aming lalawigan.
Empleyado ng gobyerno, mayabang.
Pakiramdam ko ay nagagamit lamang talaga ang mga lotto outlet upang maging gatasan ng limpak-limpak na salapi para sa mga pansariling interes. Hindi mo pakiramdam ito, kabayan. Ito ay totoong nangyayari. Ito yung pag-uusapan natin.
Sabi niya, pakiramdam daw niya ay limpak-limpak na salapi para sa mga pansariling interes ng mga nakakataas. Yes, limpak-limpak na salapi ang tinatransact ngayon ni Liza Smag sa Europa. Baka nag-deposito na sa kanyang Swiss account. Kasi chinek ko ang kanyang Facebook page.
Ayun.
Bilang isang first lady na ahas, dapat nakikita mo yung...
Nakikita ng tao kung ano yung kanyang mga lakad, thingy. Oh, tapos?
Sabi ng tela, na going back, sabi niya, ni benepisyo para sa mga ahente at teller ay wala po, Miss Maharlika.
Like S S S, G S I S,
Wala kaming madamang pagpapahalaga. Ang kanila basta sila ay kumita at yumaman.
insurance.
Nanghihinayang po ako sa perang inilabas ng aking mga magulang. Mag-iisang taon na po ang aming lotto outlet. Ngunit sa nangyayaring digita- digitalization, mukhang ayaw na po ng P C S O na sila'y may mga kahati para da, kahati pa dahil sa mga dahil sa mga ganid sila sa salapi.
I told ya. Yung minention ko kanina, nangungutang ang government ng six hundred million for digi- digitalization.
Ang digitalization na pinopropose o pinangako ni Budol-Budol, ni Kuting, ay i-digitalize nila ang pagnanakaw.
Aragoy.
Hmm. Sabi dito, sulat pa rin. Tuloy tayo. Ako po ay may mga na, may mga nakarating na kwento na ubod po talaga, sabi niya, ang hirap manghingi sa ahensya ng cash assistance para sa tulong medikal. Pera, well, totoo yan, kahit ako mismo eh, di ba, inilapit ko nga yung kanilang loyalista last year pa sa dyan sa gobyernong yan, si Nanay Rosita, may binigay ba mga ginayupak na yan?
Nanay Rosita. Yun.
Imagine nyo, ginamit pa nila sa kanya, ginamit pa ni Bongbong Kuting sa kanyang vlog. In-interview-interview pa si Nanay Rosita, pero ni piso na kahit galing sa bulsa mo, Bongbong Pulburon at Lisa Pulburon. My God, ni hindi kayo nagbigay.
Okay. So, yun nga, parang ang hirap palang kumita ngayon kapag ka nag-, nag-franchise ka ng lotto outlet, no? Tapos ganun nga, parang, yeah, masama din daw ang ugali ng mga nasa P S O. Tapos, hindi nakapanipaniwala kung sino yung mga nananalo. At kaya tayo may lotto, kaya may ganyan, para may legal kasi marami, kul-, pa-, naging part ng culture natin ang gambling eh. So, isa yan sa mga sugal-sugal na parang legal, di ba? Hindi naman talaga maalis sa Pilipino yung ano eh, yung sumugal, tumaya, umasa na baka ma-, makachamba, di ba? Part na ng culture natin yan, minana natin yan sa mga Kastila. So, ang problema, kaya tayo merong ganyang office or tayaan nga, charity sweep, kaya nga Philippine Charity Sweepstakes Office.
Para sa charitable thingy-thingy. So, ang mga proceeds ng kinikita ng tayaan ng numero ay itutulong sa mga ospital, maybe sa Red Cross, na malapit sa headquarters ni Papshi, katabing-katabi, Philippine Red Cross. Diba? So, pag may mga nangangailangan, mga mahihirap nating kababayan, bigla, may na-ospital, ganun, at kung ano-ano pang mga malalaking gastusin, lalo pagdating sa health, sa P C S O lalapit. Pero, sabi, nalulugi daw ang P C S O. Bakit kaya nalulugi, mga ate at kuya? Tinatamad na bang tumaya ang mga tao? Eh, ang dami na iingganyong tumaya ngayon. Biro mo, weekly may nananalo. Ano ba ang nabago, mga ate at kuya? Kayo tanungin ko, anong nabago? Bakit laging may nananalo? Recently, ngayong administrasyon, hindi ito nangyayari sa administrasyon ni Papshi at sa mga nakaraang presidente, pero marami na tayong narinig na medyo may, di ba, may mahika. May mahika. Pero hindi ganito katalamak na katulad ngayon. Na ang may nananalo, parang every other day may nananalo. Hindi natatapos ang isang linggo na walang nanalo. Every week parang twice may nananalo. Ang laki-laki pa na nakukuha. Ito ba ang nakakalugi? Actually, nakakaengganyo to ng mga tao eh. Kaya tayo kasi parang ang daling manalo ngayon. Bakit ang daling manalo? Ano ang nabago sa sistema? At sino talaga ang nananalo? Totoo kaya na yung may isang bumili ng ticket somewhere in Q C or maybe in Bulacan, sila talaga yung totoong nanalo or accomplices sila? At dito sa vlog ni Miss Maharlika, ayan nga, sabi umalis daw ang babaitang reyna ng lahat at nagdala na ng salapi sa labas, nabanggit niya kanina, di ba? So, bakit hindi pinapansin ng media si Miss Maharlika sa kanyang mga pasabog na ito ay nakakaladkad na ang pangalan ng pinakakilalang babae sa lipunan ngayon? Diba? Deadmatology sila, bingi-bingihan sila. Ay libelous na yung mga sinasabi ni Miss Maharlika, wala silang kaimik-imik. Inaakusahan na rin ang, na ang loto. Katakataka yung four hundred thirty-three na nanalo, nabanggit ni Manyeka. Totoo naman, ba, paano may nangyaring four hundred thirty-three katao? Ay, ang hirap tumaya. The more na tumataas yung combinations, lalong mas mahirap manalo dyan. Diba? Uh, let's, let's say, uh, yung one, yung number one at number two, ilang combinations meron? Dalawa, right? Dalawa ba? Halimbawa, tataya ka sa, halimbawa, yung tataya mong numbers ay one at saka two. Right? O, ilang combination yun? one and two and two and one. Are, are they just the same? One combination lang yata. Pag naging one, two, and three, o ilang combination na yon? Basta pag dumarami po, millions po ang possibilities. Bago, one in a million possibilities, plus lumalaki pa yan kapag dumarami yung... So, paano four hundred thirty-three katao ang nanalo? At ang, ang nanalong number ay multiples of nine. nine, eighteen, twenty-seven, thirty-six, forty-five, fifty-four. Pare-parehong divisible by nine yung lumabas na number.
Paano kung yung sizes ng bola na hindi naman pinapakita ay, kumbaga, iba yung sizes ng bola na lalabas? So, kung, kung halimbawa ang kakasyang bola sa lalabas, di ba, ano yun eh, parang nag, nag, nagtatambling-tamblingan yung bola, tapos lumalabas ng ganyan. What if yung mga, mga numbers na lalabas ay pre-selected na? Mas maliliit na bola, right? O, mas maliliit na pwedeng mag-shoot doon sa parang tube para lumabas. Ay di, kung pre-selected na yung bola, ay di parang predetermined na yung number na lalabas. At dahil nabuking yung sequence ng nine, eighteen, twenty-seven, ginawa nila ngayong medyo ano, rumble yung number na hindi, hindi sequential, hindi magkakasunod, hindi multiples of whatever number, di ba? So, ba't walang investigasyon ang Senado patungkol dito? Kahit na deadman na lang sa aligasyon ni Miss Maharlika na nakapagdala na ng pera si Rellenong Palaka sa abroad. Yang Lotto outlet, walang balak silang imbestigahan, katakataka yun eh. Ay kasi ang problema rin naman sa atin, okay lang sa atin, di ba? O, ang mga Pilipino, tuwang-tuwa at la- laging may malimit manalo ngayon. Hindi natin alam kung anong milagro ng langit ang nangyayari. But ang, ang daling manalo ngayon sa loto. At ang daming nananalo. Pero ang tanong, ang mga taong nananalo kaya hindi kasabwat? Or maybe keme-keme lang na ordinaryong tao ang bumili ng ticket pero baka inutusan na ng Queen, Queen, alam niyo na, Bundat, di ba? I-comment nyo nga po sa comment section ang inyong opinion at mag-like and subscribe din po kayo.